Mga idol, oh. Ayan, oh. Salamat, Connie, ha. Connie Reyes, salamat sa pinadala mong, binigay mong sisiw. Ayan, dami, oh. 1,000 po ito, mga idol. Ano, tignan natin ang ating mga sisiw. Ayan, oh. Salamat, Connie Reyes, oh. Ayan, oh. Ang dami, ang ganda, oh. Ay, ganda-ganda. Oh, yan po. Medyo paano na. Ilang araw na lang po nito, mga idol. Yan. Ayan. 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 Ayan, oh. Meron pa pong filter dito. Bali, tatlo yung filter niya, mga idol. Ayan. Ito. Ayan. May filter pa po yan. Bali, tatlo ang filter niya. Ayun ang mga hito. Maganda na. Mga idol, pagka may net na to, dito merong bato-bato rito. Ito pa po yung filter niyang isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan. Oh, ayan na. Oh, yun. Yan po. Medyo maputik, maulan, mga idol. Oh, yan. Mga idol, medyo paano na. Ayan. Ito po yung bangka, doon yung bangka. Yan ang kubo. Meron pong net dito, mga idol. Po, yung nagbigay ng mga bato sa akin, ang dami. Pandi-design ko po dito, mga idol. Yung binigay, oh. Salamat po. Ayan. Ito naman po binigay ni Paring Gerald Cruz, Angat, Bulacan. Ayan po. Oh, maganda na. Nagpanawasan na po ako sarili ko, mga idol, para malakas po yung ano. Ito po yung mga sa bisita na marami. Maraming bumibisita, mga idol. Dito na po ako niyan sa, oh, yun. Papupunta na dito. Dati po, dito lang, idol lang. Ngayon eh, yan ang ating mga tilapia. Yan po, pinaluwang ko na. Kasi po, ano, hindi na nakakasing yung mga bisita. Yan po, oh. Ang ganda na dun, oh.
Medyo patapos na po. Ilang linggo na lang. Ito, natayos natin ito. Nalinis. Yan eh. Manatanim yung ating tupa. Bago naman, mayroon pong parang kubo doon. Ito duyan. Ating mga halaman. Pa natatanim, mga idol. Paganda na, paganda na. Ito, yan. Yung dati namin kusina nandun, ito po yung aratilis dati sa lugar na ito. Ayun, ito na yung mga bulaklak. Ayan, hindi pa po tapos. Yun po yung kubo. Ayan, mga idol. Ayan. Papunta naman po doon yung kulungan ng baboy. Ay, mga idol, ito, piniritong bangos, at saka kamatis, lagyan natin ng burong mangga. Yan, burong mangga. Lagyan natin ng patis. O pagkagabi, ganito lang eh. Tatawag po sana, ito ang dami naman diyan, mangupa nito. O diyan, ang dami. Iwasan natin. Ayan, iwasan muna ng konti lang. Yan. Kagabi na eh, konti lang. Sino bang nagkaliskis ng bangus natin? Karen.
Karen.
Kalahati may kaliskis, kalahati wala. Yan po, bangos. Parang hindi ako marunong sa kutsara. Ano, kamatis at saka burong mangga. Ayan, o. Sarap na. Yung talong. Sarap ng burong mangga. Sabi nga nanay ko eh, burong mangga lang minsan kinakain niya. Pagka wala siyang ganang kumain. Ito may kamatis at saka burong mangga. Saka talong. Yaro. Yan. Ano tayo pinya? Tama.
Pagka nakakita ko ng pinya, naaalala ko yung kaibigan ko si Senator Bong Revilla. Sobrang bait, mga idol. Mura mangga. Ay, hindi lumalambot ito, JR. Nilagay niyo sa ref. Dapat huwag niyo nilagay sa ref para malambot, maburo.
Ah. Kailangan sa ano lang.
Sa ano lang para lalambot, mabuburo. Kaya matigas na. Mga idol, gabi na. Sarap ang pagkain. Kaya na gulay. Yung bangus, bangus, bangus na ako pagkagabi. Sa tinapa, tumulong. So ito, JR, ang taas ng trigly mo. Sa cholesterol mo, mag-ingat ka. Sarap na. Sarap na, mga idol. Kain na po. Good morning, morning. Mga idol, ito po, umagang kay ganda. Napakaganda rito. Yan, oh, maano yung simoy ng hangin dahil sa pagkatapos ng ulan, mga idol. Kape na po tayo, magluluto na tayo marami nito. Good morning. Yan, good morning, good morning. Maagang may bisita po si Idol, taga Cabiao. Ay, hindi.
San Isidro po.
San Isidro.
Taga San Isidro po kami, Mangga, San Isidro.
Kay Boy Talo, kay Mayor Ante. <laughs> Happy, happy birthday, ha? Birthday ni Nanay, 70 na ngayon. Gusto daw mag-birthday dito kay Idol. Maraming binigay yung kaibigan kong pansit. Magluluto ng pansit, ha? Anong pangalan ni Nanay?
Linda.
Linda Francisco, yan. Happy, happy birthday. Lahat po na may birthday, happy, happy birthday po sa inyo lahat. God bless. Masaya na longganisa, mga idol. Yan, oh. Ayan, maganda po pagka na sa kanin. Maganda pagkaluto ng longganisa, mga idol. Magluluto tayo ng dinuguan, mga idol. Ulo ng baboy. Babalaw lang natin yan, mga idol. Good morning, good morning. At saka asin, yan. Yan lang po. Ako ganito ako magdinuguan eh. Napakukulo kong walang tubig, tapos may lagyan kong paminta, at saka bawang lang. Ito yung bituka, mga idol. Ito yung bulaklak ng bituka. Yung bulaklak. Masarap yan, mga idol. Good morning, good morning. Yung ulo ng baboy, wala pong gaano mantika yan. At saka itong bulaklak ng baboy, yan. Masarap yan. Atay, yung atay niya, tita, saan? Mamaya yung atay, pinakahuling nilalagay yung atay. Good morning, good morning. Natin yung baboy, yan. Ito muna natin, bago natin lagyan ng dugo, tsaka suka. Yan po, taga Francisco, Bulacan, yan, oh.
Tibagan.
Idol, pa-shout out, shout out po si, ano, Elizabeth Viola from South. Ay, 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 ano.
Shout out, Ma'am Betchay. Fresh from Korea.
Mga retired teacher daw po sila. Ito yung mga kabataan taga Bustos. Ang daming pasalubong, oh.
Ayan, may pasalubong. Fresh from Bustos.
Fresh from Kilala niyo po si Madam Peg?
Products of
Madam Peg. May gasolinahan.
Pero Ate Gloria, kaya principal.
Si Tatay Peg. Peg pala, Peg.
Sino?
Yung po may gasolinahan, may petrol.
May gasolinahan.
May petrol, si Tata Peg. Kaibigan ko po yun. Ito po yung dinuguan ni Idol, pipirito muna. Ayan. Muna natin ng konti yung dinuguan. Dinuguan. Pipirito muna. Bago natin ilagyan ng bawang sibuyas. Ito muna yung baboy. Bago natin lagyan ng malambot na po yan. Bawang sibuyas. Ito yung bawang sibuyas. Bawang sibuyas, mga idol. Isa na natin yan. Opo. Ayan, oh.
Baka naman ako malagay ng
Dapat po.
Oh, eri na po ang aming pasalubong. Abutin na po ninyo.
Opo, mamaya po, lagay niyo doon. Baka kakainin ng mga tao ko yan.
Oh.
Lalagay ko na po yung bituka. Piniritong bituka.
Saan po ba lalagay?
Lagyan natin ng
Kahit po din na lang.
Doon, doon, doon. Mga idol, may isa timpla na po kasi paminta, ay, paminta yun, ano. Muna natin. Pagka kumukulo na yung dugo, at saka ano, lagyan na tayo ng suka. Pampaasim, mga idol. Muna natin yung atay, mga idol. Yan, pampalapot, para linamnam. Bango niya, mga idol. Yan, malambot na yan. Mabango. Mabango. Manyaman, manyaman. Yun, mga idol. Ulo ng baboy. Yan, oh. Manyaman. Oh, yun, oh. Manyaman. Ito, masarap. Good morning, good morning.
Masarap na dinuguan, mga idol. Lutong Kapampangan. Masin-masin. Sarap nito. Ayan, no? Ano? Ayan, no? Malutong na po yan, mga idol. Bulaklak. Pabata. O, yun. Yung pabata, mga idol. Bulaklak. Ay, bango na bulaklak. Bulaklak. Ang punya.